Yun, so good morning guys. So ayan, samahan nyo ako ngayon sa aking video. Papasok po tayo ngayon sa ating trabaho. So ayan, before anything else, if you're not yet subscribed to my channel, please do subscribe at samahan nyo ko sa aking journey sa aming buhay, pamilya. So ayan no, so sa video ito ngayon is tayo ay papasok na sa trabaho. So ako po ay isang uh, nurse, at the same time isa rin po akong E M T. So ako po ay nagtatrabaho sa isang expressway dito malapit sa amin at ako po ay nagre-rescue ng mga na-aksidente. So ayan po, tayo ngayon ay nakasakay sa ating uh, motor. Ayan, so napakaganda ng panahon, no? Tignan nyo, napakaliwalas. So ayan, tara, samahan nyo ako. Pupunta na tayo sa ating trabaho. In three, two, one, let's go! So ayan no, bago tayo pumasok, kukuha muna tayo ng baon. So pindot-pindot lang kunwari, ayan. Hindi ako kumukuha ng baon sa South Star Drug ah. South Star Drug, bigay naman. So ayan, babay na. Sarado pa yung National Bookstore. Tuloy ang biyahe. Okay, gewang-gewang. Okay, geng-geng pa more. Okay, overtake natin yung motor, oh. Bo, di ba? Overtake natin yung motorbike. Uy, ay, hindi pala motorbike yun. Bisikleta. Okay, uy, banking, banking. Okay, so ayan na, punta na tayo. No, di ba? Ganda ng ulap, maliwalas. So, oh, si Kuya, oh, tignan mo yung tricycle, oh, di ba? Nagabang ka, oh, bumengking siya, oh, di ba? Oh, bilisan natin yung biyahe, oh, di ba? Naka-fast forward yan, oh, di ba? Okay, overtake, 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 stop light. Okay, taps muna tayo, taps, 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 tops. Okay, then go, go, go. Ayan na. Larga, o, di ba? Kamote. Okay, so samahan niyo ako sa aking biyahe. Dito tayo sa MacArthur Highway. Okay, bye-bye. Ay, hindi pala bye-bye. See you later. Opya.
So, ayan na nga, dito ako dumaan sa may detour ng San Manuel dahil sinara nila yung MacArthur Highway. Lalabas tayo dito sa isang kanto nila. Diretso ng highway. O, di ba? Ang galing kong sumingit doon. Nagkasya. Kalaki ko. Okay. So, napahinto muna tayo saglit ng M U X. <clears throat> So, ayan na. MacArthur Highway na po yan. Diyan na kasi yung mga nagpaparada, yung mga nag-street dancing. So, panoorin natin sila niyan, magsayaw. And, ayan ha. So, hindi ko alam kung ako yung mini-megaphone ni Kuya, pero hindi ako yon. O, di ba? Di mo narinig. Okay. So, ang galing nilang sumayaw. Grabe. Grabe no, nakaka-amaze yung ano nila dito sa San Manuel. Yung mga talents nila, ang gagaling. So, ito pong fiesta nila is yung tinatawag nilang Mais Festival dito sa San Manuel, Tarlac. Okay. So, ayan. They showcase yung different, uh, varieties or different, uh, species of mais. So, di ba? So, ayan. Napakagaling. Napaka-talented. O, di ba? Nag-slow mo. Ati-atihan ba yun o sinulog? Parang basta Santo Niño siguro yung ano nila, motif. Oh, ayan. Ang galing. Napakakulay. Very talented. So, saludo po sa Mayora nila. Shout out po kay Mayora Doña Tesoro. Yan. Isa sa pinakamagaganda na mayor dito sa Pilipinas. So, ayan. Hanggang huli. Oh, ito mga ati-atihan naman. Ay, ewan ko kung ano-ano yun. Yan, grabe. Tapos yung mga traktora, dinesign nila. Ang galing. Sobrang nakakabilib.
Ayan. So, paliko na ako dito. Dito na pala ako sa Rosales, sa Carmen. Rosales, Pangasinan. Ayan. So, sa mga familiar na dumadaan dito sa Carmen exit ng Toll Plaza. So, ayan. Yan ang daan from MacArthur Highway. So, siguro this part is, ito pala, yung bibili muna ako ng aking baon sa tindahan ni Kuya Badong. And pagdating ko doon is, doon ko napuputulin ang aking video. So, ayan guys, mga kamedic, malapit na ako sa aking trabaho pero mag-stop over muna ako dito kay Kuya Badong. Okay, shout out Kuya Bads. Bibili muna ako ng aking baon galing sa winidraw ko kanina, oh, di ba? Oh, ayan na. So again guys, if you're not yet subscribed, please do subscribe and peace and keep safe all the time. Bye-bye!